Uy, ano yan?
Bakit?
Ba't ka ganyan?
Nagdodrawing ako!
Anong ginagawa mo?
Anong pinagsasabi mo?
Ituloy mo pa, itutuloy mo pa, itutuloy mo pa.
Bakit ba istorbo naman ito? Lumabas ka na nga doon!
Puro kalokohan, Cholo.
Nagugulo yung isip ko, nagugulo yung isip ko!
Wow! Nagugulo! Ginagawa mo!
Nagugulo!
Lolo? Uy, ba't nakasara?
Bakit ba?
Ano ba?
Ano ba yun?
Ano ginagawa mo? Uy, ano yan?
Bakit?
Ba't ka ganyan?
Nagdodrawing ako!
Ano ginagawa mo? Nakabuyan lang yan, oh!
Art yan!
Ah, si Bundok!
Ano bundok?
Tingnan mo!
Anong pinagsasabi mo?
Ituloy mo pa, itutuloy mo pa, tutuloy mo pa.
Bakit ba istorbo naman ito? Lumabas ka na nga doon!
Puro kalokohan, Cholo.
Puro kalokohan!
Yan ba yung pinagkukulong-kulong mo dito sa kwarto?
Kulong-kulong-kulong! Kung kailan may ginagawa na ako mabuti.
Ano ba? Ano mabuti dyan? Sige nga, paano naging mabuti yan?
Doon ka na nga! Huwag ka istorbo rito! Nagugulo yung isip ko! Nagugulo yung isip ko!
Wow! Nagugulo! Ginagawa mo, oh!
Nagugulo!
Tignan, may bundok na nakabaligtad pa, oh!
Bundok! Doon ka na nga! Istorbo ka eh! Istorbo ka sa pagdodrawing ko.
Oh. Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Oh, tinuloy mo pa!
Bakit ba kasi?
Naku, Cholo!
Um, art nga yan! Doon ka na sa labas! Nagdodrawing ako!
Ay, Diyos ko po, tingnan mo!
Bakit ba?
Diyos ko po! Diyos ko po!
Tingnan mo muna kasi. Kung kailan lang ang ganda-ganda ng ginagawa ko ngayon, hindi na ako kung ano-anong ginagawa.
Ano yan? Kulong ka kasi ng kulong dito sa kwarto eh.
Bakit?
Tapos puro ganyan pa yung ginagawa mo.
Buti nga may ginagawa na akong maganda ngayon eh.
Wow, ano maganda dyan? Wow, ano maganda dyan? Mga kalokohan.
Paano kalokohan? Tignan mo muna kasi ng maigi.
Diyos ko naman. Parang kasing ano, yung mga ano mo.
Oo.
Drawing ka lang naman pala ng ano.
Kung ano nakikita mo, oo.
Eh di ibon, ano pa ba?
Iba kasi nasa isip mo eh.
Eh mga bungad mo kasi. May bundok.
Anong bundok? Kung ano nakikita mo,
Ibon, ibon.
anong ibon yan? Oo, kung alam mo yung ibon na yan.
Eh di ibon.
Maraming klaseng ibon.
Oh.
Ibong na! Ibong na!
Oh. <laughs> Oh. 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 Lovebird yan! <laughs>
Anong sabi?
Oh, tingnan mo, may tuka. Oh, tapos may payo parang na ganyan.
Hindi!
Oh.
Hindi! Ano yan?
Oh.
Uwak ba yun?
Ano?
Uwak? Uwak?
Anong uwak? Lovebird yan!
Ay, bird!
Yung, na, yung nagsasalita na ibon.
Hindi! Uwak yan, uwak!
<laughs> Tanga.
Uwak na!
Lovebird, nagsasalita yun, di ba?
Uwak yan, uwak!
Anong uwak?
Sa susunod kasi, huwag ka na magdodrawing ng ganyan! Di maganda sa mata! Ano mo, drawing-drawing ka? Ah, kailan ka natuto magganyan-ganyan? Mga pauso mo, ah!
Oo, usong ka to.
Huwag ka na magkaganyan, ah!